Dahil sa biyahe ni Drew episode ng island na to, we managed to plan our trip. DIY travel ito, panay island trip, 6 kami sa group, start kami sa Aklan the bus going to Antique sa bus from Aklan, nakasakay kami sa bandang harap talk to manong driver M, kuya totoo bang may mga aswang sa Antique? D. Naku no comment na lang sir, mararanasan nyo na lang yan pag andoon na kayo. M. D. Basta wag kayo iinom ng tubig doon pag may nag-alok sa inyo basta-basta. May iba doon hinahaluan ng lason. M. Ok, umalis kami sa Aklan around 4 am, rode a bus going to Culasi, Antique. After we arrived, punta kami tourist center then asked help para makakuha kami ng accom and boat operator to and from Malalison Island. Nakarating kami island and si boat operator introduced us to Manang, yan na lang itawag natin sa kanya. Mabait siya and very accommodating. From Pampang dinala niya kami sa transient house na pinapaupahan niya. Bago umalis si boat operator nag-usap kami na kinabukasan 4 a.m. niya kami pick-upin kasi biyahe pa ulit kami papunta naman ng Tibiao. Bungalow house ito with 2 rooms, gawa siya sa kahoy. Yung usual na bahay-bahay sa isla, may terrace bago ka makapasok sa loob at merong malaking mesa na mahaba doon. Then ang CR ay andoon sa labas, sa kabilang dulo ng bahay. Mga ilang hakbang din bago ka makapunta sa CR paglabas mo ng bahay. Si Manang kasama yung asawa niya, may bahay sila katabi lang ng transient namin. Pagdating namin sa bahay, nag-ask kami kay Manang saan ba meron yung parang albularyo, na dadasalan ka gamit ang luya para pang welcome sa inyo sa isla, pangtaboy sa bad spirits or kung ano man yon. Tinanong kami ni Manang bakit? May nararamdaman na ba kami? Sabi namin ginagaya lang namin yung napanood namin sa biyahe ni Drew, meron daw ganoon doon. Lumabas siya para sumundo ng isa. Maya-maya pagbalik may kasama na siyang matandang lalaki na parang albularyo nga. Isa-isa kaming anim, ginawa na ni Tatang yung kung anumang ritual na yon, dalawang monoblocks, si Tatang nakaupo sa isa tapos yung gagawan nakaupo din paharap sa kanya. Yung luya ipapahid niya sa noo and may dasal siyang gagawin na hindi naman din namin maintindihan kasi bumubulong lang siya. Napansin nung isang kasama namin na yung pagpahid ni Tatang sa noo i-inverted cross ang parang nabubuo. So okay na, tapos na and umalis na si Tatang. Nung time na nagpunta kami doon sa isla medyo makulimlim at maulan ang panahon, so more of our stay doon lang sa bahay. Si Manang nagprepare siya ng lunch namin, siya ang nagluto.
Ang ulam munggo na may puso ng saging, hindi ako kumain dahil kung ano-anong tumatakbo sa isip ko. Duwag din kasi ako, pero sabi nung mga kasama ko, walang lasa halos yung pagkain pero dahil walang ibang food kinain pa din nila. During lunch nakabukas lang yung pinto sa bahay and kita namin yung mga nag-inuman sa tapat, ito yung asawa ni Manang at mga kasamahan niya. Nakatingin lang sila sa amin at inaaya yung isa naming kasama na makitagay sa kanila. Paulit-ulit siya tinatawag pero dahil takot si GF niya, hindi siya pinapunta doon. Nung hapon nag-ikot-ikot kami sa isla and naligo na din sa dagat. That time pala kakaunti lang tourist kasi di naman siya summer or peak period nga pala. Niremind kami ni Manang na sa gabi walang kuryente sa buong isla, around 9 PM guro ito nawawala, nakalimutan ko na exact time. Pero meron silang generator, but we need to pay extra if gusto namin na may kuryente kami sa gabi. So nagbayad na lang kami extra. Nung gabi na bago kami mag-ayos at bago umuwi si Manang, nag-usap kami na pakigising kami ng 4 a.m. kasi pick up time namin yun, bale mag-ayos na kami sa gabi ng gamit then pagising pack up na agad. Sabi ni Manang puntahan niya kami at isarado daw namin ng maigi ang mga pintuan bago matulog dahil madami daw pusa na pumapasok. Weird yung reminder ni Manang. Nag-CR yung isang kasama naming girl nagpasama sa BFF niya kasi madilim na sa labas. Pagbalik niya sabi niya, parang may nakasilip daw dun sa siwang sa itaas ng CR, kaya hindi siya mapakali. Yung pinto ng bahay, hindi siya yung typical na doorknob na nililok lang, medyo old style pa na yung parang hawakan pang ng tasa, kailangan mo ipitan ng kalso para sumara ng maigi tapos itatali mo yung hawakan sa butas sa gilid para sumara siya talaga. Ending nag-decide kami lahat na sa isang room matulog, nagsiksikan kaming 6 kasi medyo kakaiba na nga din yung kwarto, ganito itsura. One side yung pinto papunta sa la. One side partition nung isang room then yung two sides, puro bintana na may kurtina, yung jalousie. Sa lapag kami nakahiga kasi wala namang kama so kutson lang. Tapos kahoy ang sahig yung style sa kubo na may siwang-siwang na masisilip mo ang ilalim. Sleep time na nakapatay ilaw sa kwarto, past 2 a.m., malapit na mag 3 a.m. yun, nagising ako kasi biglang may kumalabog na napakalakas sa bubong, akala mo may malaking bato na nahulog or tao, kinabahan na ako nun kasi ang lakas talaga ng kalabog. Mga ilang minuto after nun biglang nagtahulan ang napakaraming aso ng sabay-sabay, yung akala mo may kaaway sila na ewan. That time kinikilabutan na ako and naghahanap na ako ng something na matalas sa kwarto kung sakali man.
Naaswang na kami sigurado ako, maya-maya habang nagtatahulan ng walang tigil mga aso may isang tahol ako narinig malapit sa amin na pa isa-isa lang. Yung tahol na may interval hindi yung tuloy-tuloy, pinakikiramdaman ko yung bubong walang gumagalaw or kahit kaluskos. Nagsitigil na yung maraming aso na nagtatahulan tapos tahimik na ulit ang gabi. Taka ako walang nagising na kapitbahay samantalang ang mga bahay magkakadikit, imposibleng walang makarinig ng tahulan ng aso, ang dami nun at ang lakas. Kinalabit ko yung katabi ko, gising din pala, sabi niya narinig din daw niya lahat pero wag ko na lang daw pansinin. Alam ko takot na din siya, hindi na ako makatulog, nakikiramdam lang ako sa paligid pero out of the blue nakatulog na lang ako tapos nagising ako dahil binangungot ako. Yung mga kurtina sa bintana biglang tumaas lahat papunta dun sa kisam. Takot na takot na talaga ko nun. Mga 3 times ata ako binangungot nun ng sunod-sunod hanggang sa mag-alas 4 na lang ng umaga, hindi na ako nakatulog, nagising na din mga kasama ko, pero walang kwentuhan na nangyari, hindi kami pinuntahan ni Manang para gisingin, kinontak namin yung boat operator para sunduin na kami, walang kwentuhan na nangyari, tahimik lang kami lahat. Dumating si boat operator pero hindi siya lumalapit or kumakatok dun sa bahay namin. Andun siya mga ilang steps away dun sa terrace sa labas tapos fina-flash niya lang sa amin yung dala niyang flashlight. Hindi siya nagsasalita, ilang beses namin siya tinatawag at kinakausap pero hindi siya umiimik. Di rin siya lumalapit. Flash niya lang ilaw niya. Pero alam namin na siya yon kasi namukhaan naman siya. Mag-isa lang siya, nag-alsabalutan na kami, paglabas namin sa terrace, may nakita kaming malaking aso doon sa ilalim ng lamesa, wala yon doon the other day at kahit before kami matulog. Pero sige, tahimik na lang kami, alam ko lahat na wiwirduhan na at walang gusto magsalita. Si kuya sumisipol bigla tapos sumunod na lang kami habang naglalakad siya papunta kami sa pampang. Weird talaga kasi napakatahimik tapos si kuya sumisipol-sipol lang at di nagsasalita. Nakapila kami habang naglalakad, sa may bandang likod ako at ayoko talaga lumingon dahil takot na takot na ako nun. Feeling ko may nakatingin sa amin, pagdating sa may pampang nagulat na lang kami na biglang nagsilabasan from different sides yung mga kasama ni kuya sa boat. Palibot sa amin, magkakahiwalay sila. Sumakay na lang kami sa bangka, tahimik pa din, madilim, maalon at malakas ang hangin kasi maaga pa, pagbalik namin sa Culasi medyo paliwanag na.
Makulimlim pa din at parang uulan na naman, di na kami kinausap ni na kuya boat operator hanggang sa makaalis kami. Habang naglalakad papunta sa may bus station, may nadaanan kaming bahay tapos may parang matandang babae na baliw na ang sama ng titig sa amin. Deadma na lang, nakarating kami sa bus station, waiting kami bus papuntang Tibiao, Antique naman. End of story conclusion. Hinala namin si Manang yung malaking aso dun sa labas ng bahay at binantayan niya kami kaya hindi niya kami nasundo. Nagising ng 4 am gaya ng napag-usapan, napag-alaman namin na tatlo pala kaming nagising nung may kumalabog ng malakas sa bubong pero syempre, takot kami lahat. Mukhang si kuyang boat operator, kaya hindi siya makalapit nung sinundo niya kami ay dahil sa aso sa ilalim ng mesa at mukhang may alam siya. Kaya hindi nagsasalita si kuya at sumisipol lang para siguro mag-inform na paalis na kami or iwan sa mga nilalang dun. This time ito talaga ang plan. From Cebu ang plan namin talaga, Bohol kami after, kaso nagkaubusan ng budget kaya ending Siquijor. Not sure if this is horror but some things are definitely weird. Day travel ulit, on the spot planning, 6 kami sa group ulit, same peeps doon sa Antique, off peak season ulit so kaunti kasabay, start kami Cebu, ferry to Dumaguete then ferry to Siquijor, as mentioned. Hindi talaga to planado so habang waiting kami ng ferry from Dumaguete to Siquijor, dun kami sa port nagre-research and planning. Medyo malakas yung usapan namin, medyo nagtatalo-talo na kasi di magkasundo sa gagawin haha. Merong ships na medyo malapit sa amin, narinig niya kami lumapit sa amin, sabi niya taga Siquijor siya and may alam siya na pwede naming mga matutuluyan doon kahit walk-in kami. So she offered help, eh. Siyempre, payag kami kasi di na kami mag-effort, malapit lang Siquijor sa Dumaguete, guro mga 30 minutes lang tinakbo nung ferry andun na kami. Habang nasa port, sabi ni Shibs, wait lang tawagan niya daw yung kakilala niya na tutulong mag-guide sa amin, dumating si ate nakamotor. Sinamahan nila kami maghanap ng akom. Kwentuhan while nasa daan, si Ed from Manila daw siya before etc etc. In short, familiar siya sa maraming bagay sa Manila dahil nag-work daw siya before doon. Nakahanap na akom, kami lang ang guest literal. Bungalow style ulit pero modern na. Malaking glass sliding door yung pinto facing the sea. So maganda and relaxing ang lugar. Nag-ayos kami then inantay kami nung dalawa para mag-dinner. Sinamahan nila ulit kami, dun sa kainan may mga foreigner na and ibang tourist kami na nakita pero kaunti pa din. Sabi ni ate punta daw kami doon plaza sa gabi, balik akom then ayos-ayos muna.
Around 10 or 11 PM naglakad lang kami from Acom papunta doon sa plaza, 15 to 20 minutes din ata inabot, madilim na dun pero may mga ilaw, nakipagkwentuhan kami kay at dun sa plaza. Ang topic, mangkukulam, si ate very enthusiastic magkwento. Sabi niya totoo daw ang ngamangku pero andoon daw sila sa bundok makikita. Sabi niya dun daw sa tinitirahan niya meron daw isang matanda na mangkukulam or albularyo, tapos ipinapamana daw sa kanya yung libreta, pero hindi niya tinatanggap. There was a time na inaaya niya pa kami na dun na daw kami magstay sa kanila. Yung isa naming kasama oo na sana at free pero may medyo na scared na kami kaya request denied. Inabot na kami hating gabi sa kwentuhan and nag-decide kami bumalik, lakad lang ulit, creepy dun sa Acom kasi nga glass door, kaya kitang-kita mo yung labas at ang dilim. Kinabukasan, sinundo kami ulit nung dalawang convoy kami, nakasakay kami sa tricycle ngayon, dun ako sa likod, katabi ko si ate, kwentuhan ulit kami, sabi ko pick kami ayaw niya, tinatapik niya kamay ko tuwing magpapapik ako sa kanya, wag daw. Ilang beses ko tinangka pero nahuhuli niya ko lagi, kada stop namin sa tourist spots picture taking, si Shibs sumasama lagi tapos si ate ayaw, ilang beses ko pa din tinangka pero wala talaga lagi niya nahuhuli, ask ko ba't ayaw niya. Basta wag daw. Idi wag na, nung pabalik na kami sa Acom, yung dalawa naming kasama na magjowa nakaangkas sa habal ni Shibs. Kwento nila sa isang part na mapuno, may nakita daw sila na matandang babae na nakaputi na mahabang-mahaba daw ang buhok na maputi din, pati mata maputi nakatingin lang daw sa kanila. Idi pakop na ulit kami after ng trip, paalam na dun sa dalawa, salamat sa tulong nila, wala masyado ibang paranormal exp sa trip pero pagbalik namin sa Manila, mga 4 dun sa aming 6 masama lahat ang pakiramdam, hinala namin si ate isa siyang alam nyo na, kaya ayaw sa amin magpa-picture. 8 packs kami, workmates, Agoda kami nakakuha ng Acom, 1 unit pero up and down said story before kami magtagaytay yung isa naming kasama nagkikwento sa amin na the day before habang natutulog siya binangungot daw siya, during bangungot nakikita niya daw yung sarili niya, the usual na parang astral projection, tapos bigla daw may babae na pumasok sa katawan niya nakita niya, nagsalita daw yung babae, ako si Clarice, tawagin ko na lang na girl, itong friend namin na to haha, end of said story.
Yung nakuha naming akom sa Tagaytay yung baba dining, CR, kusina and sala, all in one pero maliit lang, yung second floor pag akyat mo ng hagdan parang attic style siya, kaya may mga nakalatag na foam lang para tulugan. Hapon na kami nakarating sa Akom, after namin magsettle dinner kami sa Mahogany. While driving binibiro namin yung isa naming kasama tungkol kay Clarice, kasi hindi siya mapakali, aligaga siya the whole day. Nakapili na kami kakainan sa Mahogany, dun kami sa taas ng palengke bandang gitnang area. While eating edi syempre tawanan kami tapos maingay. We noticed na may isang matandang babae dun sa bandang likod namin nakatingin doon kay girl, nakatitig lang siya the whole time tapos kami deadma lang baka nag-aantay ng leftover. Akala din namin kasama siya nung mga nagsiserve kasi di naman siya pinupuna or kinakausap. Di syempre si girl di na komportable, tinanong na niya si Lola bakit kanina pa nakatitig G. Bakit po kayo nakatingin sa akin? ALL, focus kami lahat kami kay Lola, biglang lumapit sa amin, tinuro si girl, L, ikaw. Meron kang kasama lagi na hindi mo nakikita pero swerte ka sa kanya at paprotektahan ka niya. Sabay turo sa noo ni girl, L, bukas ang mata mo, AL. Medyo nakreepyhan na kami at natakot tapos mga tatlo pa kami nilapitan ni Lola tapos hinawakan niya ang mga noo namin tapos sabi niya lahat daw kaming tatlo bukas ang mga mata namin sa noo. Third eye to malamang, so natakot na kami, nag-bail out at umalis, di na namin pinansin si Lola. Napaka-weird kasi at out of the blue biglang ganun, di tahimik na kami lahat. Dahil nga duwag ako nag-freak out ako, haha alam ko kasi may kasabihan na kapag nasa ibang lugar ka, tapos may humawak tumapik sa'yo, hawakan tapikin mo din daw. Na-realize ko lang yun nung nasa kotse na kami pabalik sa Akom, tinawagan ko yung barakada ko na may kakilalang albularyo, at may pinadasal siya sa akin. Pagbalik ng Akom kalma na lahat tapos nag-inom naman kami then kwentuhan. Natatawa kami dun sa nangyari sa Mahogany hanggang sa nakatulog na kami lahat. Next day maaga nagising yung iba at maaga nagsialis kasi may work pa. So kaunti na kami naiwan at karamihan nasa baba sila, mga tatlo na lang ata kami nakahiga doon sa taas tapos nagulat ako may humila ng malakas sa paa ko at ang sakit, napasigaw ako syempre, tapos nagulat sila lahat bakit daw, akala ko pinagtripan ako, pero wala naman tao doon sa bandang paanan ko, masakit pagkakahatak, hinayaan na lang namin tutal umaga naman na, tapos ayon, pack up na kami, weird lang mga na-ex talaga namin that time. Hinayaan na lang tapos move on na, dito kasing scary nung una kong kwento pero worth sharing naman.
Group trip ito ay Vulet, friends, mga 10 to 12 packs kami. Nag-rent kami ng isang buong bahay sa may bandang taas ito dun sa side ng log cabin. Medyo kapagod siya lakarin at pataas, yung bahay nasa gitna siya ng triangle. What I mean is if imagine mo yung triangle, yung sides niya, yun yung mga daanan dun sa place tapos yung bahay na nakuha namin nasa gitna. Sabi nila bad vibes daw yun pero di naman namin alam yun that time. Anyway, story yung house. Isang room sa baba tapos tatlo sa taas, bale. Dalawa rooms lang yung pinagamit sa amin ni caretaker, isa sa taas, isa sa baba. Malaki yung rooms kaya kasya kami. Yung isang room sa taas nakalock, common near sa baba. May dalawang terrace sa taas, harap at likod ng bahay. Nung gabi na, mga past 9 na siguro yon, kanya-kanya kami ng ginagawa sa bahay then biglang nag-black out sa buong Sagada. Yung isa naming kasama na may teary eye, nag-toothbrush siya sa may kusina that time. Dun sa kusina bintana ang kaharap habang nagto-toothbrush ka sa lababo kaya kita mo agad labas. Habang nag-toothbrush siya may lalaki daw na dumaan sa labas ng bintana na dahan-dahan nakaharap sa kanya. Alam niya di daw yung tao kasi may third eye nga siya. May isa pa kaming kasama nasa labas naman siya that time nagyoyosi. Bigla siya pumasok kasi bigla daw siya may nakita lalaki na nakaputi sa harap ng gate na nakatayo lang. Sinubukan niya kausapin kaso di nagsasalita at nakatingin lang sa kanya. Kaming mga nasa taas, natakot na kasi umakyat yung isa at kinwento nakita niya. Nilock namin lahat ng pinto, sinara mga bintana at nagkumpulan sa isang kwarto. Dahil takot na lahat dun lang kami. After a while, nagulat kami at may kumakatok, bigla may kumakatok sa main door. Naglakas loob na lang kami, yun palang caretaker yon, dinalahan niya kami ng mga ilaw, nilock na lang namin doors after umalis ni Manong at nagsipagtulog na lang kami pagkatapos. Office mates kasama ko dito, 10 packs kami, sa Agoda kami nakakuha accommodation. Yung accommodation is near Crystal Beach. If nakaharap ka sa entrance ng Crystal Beach, yung accom namin sa bandang right side niya. Medyo lalakad ka pa ng konti bago mo marating, mura yung accommodation, kaya yun ang kinuha namin since plan is overnight lang naman. Pagdating sa accom na creepyhan na kami kasi napakatahimik. Kami lang ang tao at kitang-kita na luma ang mga building, maliban sa luma, parang yung ibang bahay or structures sa loob, parang nasunog or giniba, not sure if i-renovate nila yon, kaunti ang staff at malawak ang lugar.
Beachfront din naman ang resort, yung inassign na accommodation sa amin, kubo style na may dalawang rooms at may 6 na kama, sa labas yung lutuan and CR. Hapon na kami nakarating so after swimming and video sa gabi tulog na agad. Kami lang ang guest sa resort that time, nagising ako sakto 3 AM, nilalamig ako, kinikilabutan na din so alam na. Dahil takot na ako ginising ko talaga yung katabi ko, tapos nakipagkwentuhan na talaga ako kasi nilalamig talaga ako. Eventually, nakatulog na lang din kami ulit. Kinaumagahan, while eating, may isa kaming kasama na may third eye. Dun ko lang nalaman na nakakakita pala siya. Kinuwento niya na nagising daw siya ng 3 am at may nakita daw siya dun sa may bandang ulunan ko, babaeng nakabelo na nakatayo lang at nakatingin sa sahig. Akala niya nung una staff daw ng resort pero nakasara ang mga pinto so di yun makakapasok basta-basta. Sabi niya nirebuke niya daw ito at pinaalis ng pinaalis hanggang sa nawala na lang daw. So ayun, kaya pala nilalamig ako at kinikilabutan that time, meron naman pala talaga, wala na masyado nangyari until nakabalik kami Manila.